Hello po! For today's video, ipapakilala ko po sa inyo si Sarah, ang aking 9 na taong gulang na estudyante. Opo, grade 1 pa lang si Sarah. Kinausap ko po siya dito dahil absent siya ng 2 araw. At sa ilang araw pa lang na pagpasok sa school, ay napansin ko po na hindi siya nakikipag-interact sa kanyang mga kaklase. Hindi ko po siya nakikitang nakikipaglaro o nakikipagkwentuhan. Sobrang dalang na marinig ko po ang kanyang boses. Pero nakikita ko siyang ngumingiti kapag kami ay nagkaklase. Akala ko noong una ay baka nahihiya lamang siya dahil kaka-start pa lang ng klase. At ngayong kinakausap ko siya ay puro tango lamang ang kanyang tugon at madalang niyang ibuka ang kanyang bibig para sumagot. At yun nga po, napansin ko na nahihirapan siyang magsalita at hindi siya mapakali. Kaya nagpaalam po ako sa aming principal na sasabay ako kay Sarah pag-uwi niya para makausap ko ang kanyang nanay at tatay. Wala po tayo sa junk shop, ha? Nandito po tayo ngayon sa harap ng bahay nina Sarah. Heto po ang kanilang munting tahanan. Nandito na po ang sala, kusina, at tulugan. Ang tatay po pala ni Sarah ay namumulot ng kalakal sa palengke paggabi at minsan naman po ay namamasada kapag wala daw silang napupulot na kalakal. Wala po silang supply ng tubig. Sa makatwid, wala po silang poso. Umiigib lang daw po sila sa San Juan Banyo tuwing linggo gamit ang 4 na galon ng mineral water. Imagine po, 4 na galon sa loob ng isang linggo. Gagamitin mo sa paliligo, paglalaba, at pagluluto. Kaya sa totoo lang daw po ay hindi sila araw-araw na nakakapaligo at hindi rin regular na nakakapaglaba ng damit. Nadatnan ko nga po si tatay na inaayos ang kanyang mga kalakal. Dadalhin daw niya ito sa junk shop para may pambili sila ng bigas at ulam. Wala rin silang supply ng kuryente. Gumagamit lang daw sila ng battery ng motor, kaya wala silang TV o radyo. Sa pakikipag-usap ko sa kanyang nanay ay napansin ko na parang hirap din itong magsalita at hindi ko masyadong maintindihan ang kanyang sinasabi. Yun po siguro ang dahilan kung bakit tahimik si Sarah. Nagpaalam po ako sa kanyang nanay at tatay na kung maaari ay sa school na lamang maligo si Sarah at pumayag naman po sila.
Ang kailangan daw po talaga nila ngayon ay water supply para daw po makaligo sila araw-araw at makapaglaba ng mga damit. Hanggang dito na lamang po. Thank you for watching!